Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa kagustuhan ng Israel na durugin at wag nang tirhan pa ng mga miyembro ang grupong Hamas na nagpahiya sa kanila nang kanilang mapasok ang ilang teritoryo ng Israel at pinagraratrat ang mga walang kalaban-laban ng mga sibilyan at tinangay pa para magsilbing bihag ang ilan sa mga ito. Rason para lumaki ng lumaki ang kaguluhang nangyayari. Simulat sapul, alam na ng buong mundo pati na ng Hamas na hindi pinapalampas ng Israel ang anumang agresyong ginagawa sa kanila, kaya siguradong tatagal at lalawak ang gyera kapag may Israeling nadudukot o lugar na pinapaulanan ng rockets. Sa napipintong paglusob ng Israeli forces sa loob ng Gaza, ay kaagad na nagbabala ang isa pang grupo na nakabase sa Lebanon na kalabang mortal din ng Israel na hindi nila kayang maging saksi na lamang sa pagpulbos ng Israel sa Hamas sa Gaza, kundi tutulong sila para pigilan ang pag-atake ng ground forces ng I D F. Ito ang grupong suportado ng bansang Iran sa Lebanon. Wala sa katiting ang puwersa ng Hamas kung ikumpara sa puwersa ng Hezbollah. Itinatag ng Iranian Revolutionary Guard ang Hezbollah noong nineteen eighty-two sa kasagsagan ng Civil War sa Lebanon na nagsimula noong nineteen seventy-five. Isa itong estratehiya ng Iran para magkaroon sila ng mga mandirigma na nakabase na mismo malapit sa border ng Israel. Sa pagdaan ng panahon ay dumami ng dumami ang mga miyembro ng Hezbollah dahil sa mga Lebanese Shiite Muslims na kanilang na-recruit. Ang ibig sabihin ng Hezbollah sa salitang Ingles ay the Party of God. Maliban sa kanilang malakas na military sa lugar ay mayroon silang political party. Naka-estable na ng husto itong Hezbollah sa Lebanon. Patunay rito ay ang presensya ng kanilang mga T V stations, hospitals at kahit na paaralan sa loob ng Lebanon dahil sa suportado ito ng bansang Iran at Syria, kung kaya't malalakas sa mga kagamitang pandigma na nasa arsenal nito. nineteen ninety-three nang unang magpang-abot ang Hezbollah at Israel nang matodas ng Hezbollah ang ilang sundalo ng I D F na nakabase sa southern Lebanon. Kaagad na kinasa ng I D F ang tinawag nilang Operation Accountability. Binakbakan ng binakbakan ng Israel ang bawat ma-identify na miyembro ng Hezbollah hanggang sa nagkasundo ang dalawang partido na itigil ng labanan.
Isa sa mga napagkasunduan ay ang pagtigil ng Hezbollah sa pagpapalipad ng mga rocket sa northern Israel. Ang Israel sa pagtigil nila sa pagtarget ng mga Hezbollah sa Lebanon. Ilang taon lang itong nasunod dahil noong year two thousand ay dinukot ng Hezbollah ang tatlong sundalo ng Israel na nagpapatrol sa Golan Heights. Todas ang tatlong sundalo ng Israel sa kamay ng Hezbollah. two thousand six, muli na namang nagkasagupa ang Hezbollah at Israeli forces na umabot sa tatlumpu't apat na araw. Inulan ng rockets na nagmula sa Hezbollah ang ilang bayan sa northern Israel. Rason para bumanat ng airstrikes at artillery ang I D F na ikinalugmok ng mga infrastructures ng Lebanon. Kasama na ang Rafik Hariri International Airport sa Beirut. Napapahinto man ng mga nakikiusap na mga nasyon ang giyera ng Israel at Hezbollah. Pero palaging wala itong pinal na solusyon at kasunduan na hindi na muli pang mauulit. Talagang nasa mga puso na ng magkalabang panig ang galit sa isa't isa. Rason para sumiklab na naman ang kanilang away sa kahit anumang oras. Sa nangyayari ngayon sa Gaza ay kaagad na nagbabala ang Iran na sa oras na lumusob ang I D F sa loob ng Gaza ay siguradong bibira ang Hezbollah para sa kanilang opensiba. Dagdag pa ng Iran na kahit anumang nasyon na susuporta sa Israel ay ikukonsidera ding kalaban at matitikman din ang bagsik at lakas ng Hezbollah. Bilang response sa inilabas na pahayag ng Iran, ay binigyan rin sila ng paalala ng United Nations na huwag na nilang balakin pang ma-involve sa sigalot ng Israel at Hamas. Ganon din ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, kung ayaw ng Hezbollah na matikman muli ang sinapit nito noong twenty oh six, nang magkaroon sila ng labanan ay huwag na umano nilang tangkaing targetin pa ang mga sundalong sasalakay sa Gaza. Kapag mangyari at malamang sa mangyayari ang pagpasok ng ground assault ng Israel sa Gaza, ay paniguradong isa na namang panibagong labanan ito, hindi na sa Hamas kundi sa Hezbollah. Sa katunayan, ay nagpatupad na ang Pilipinas ng Alert Level three doon sa Lebanon. Ibig sabihin, na boluntaryo na ang pagpapalikas sa mga Pinoy na naninirahan doon sa Lebanon na malapit sa border ng Palestine at Israel. Pati ang bansang Canada ay nagpiprepare na rin ng kanilang evacuation plan para sa kanilang mga citizens sa Lebanon dahil alam nila kung saan patutungo ang sitwasyong ito. Hindi ito madaling laban sa panig ng Israel dahil sa isang estable at suportado ng mga kagamitang pandigma ang Hezbollah ng bansang Iran at Syria. Kaya di kitang bakbakan ito kapag mangyari na ang paglusob ng I D F sa Gaza. Kung gaano kagaling ang Israel sa counterintelligence ay makukonsidera ring isa sa pinakamagaling sa buong mundo kung trumabaho ang Hezbollah pagdating sa pang-iispiya.
Ilang beses na raw nilang nakayang pasukin at nakakuha ng mga vital information sa loob ng Israeli Army. Sa ngayon ay mas malaki ang tsansang lalaki pa ang gyera kesa matitigil ito dahil pinaninindigan talaga ng Israel ang kanilang sinabi na uubusin nila ang bawat miyembro ng Hamas na kanilang mahuli o matoda sa loob ng Gaza. Hanggat may mga ganitong klaseng kaguluhan sa ating mundo, ay hindi malayong mangyaring maulit na naman ang kinakakatakutan ng mga matatanda noon na kanilang naeksperyensya at maswerte lang ang iba na buhay pa sila at naikwento kung gaano kahirap at nakakatakot ang mamuhay sa sitwasyong may nangyayaring digmaang pandaigdig. Ikaw, gusto mo bang maeksperyensya ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.